Exodus chapter 16. Nagpadala si Lord ng mana at mga pugo sa mga Israelites. Ang lahat ng mga Israelites ay tuloy-tuloy na naglakbay mula sa Elim. Sa ika-15 na araw ng second month after nilang umalis ng Egypt, ay nakarating sila sa Sin, isang desert sa pagitan ng Elim at Sinai. Sa desert na yon, nagreklamo ang lahat ng mga Israelites kina Moses at Aaron. Sinabi nila,
Sana pinatay na lang kami ni Lord sa Egypt. At least doon, nakakakain kami ng karne at tinapay hanggat gusto namin. Pero dinala niyo kami rito sa desert para mamatay sa gutom.
Tapos, sinabi ni Lord kay Moses, "Ngayon, araw-araw ako magpapaulan ng tinapay mula sa langit para sa inyo. Dapat lumabas ng camp ang mga tao bawat araw para mag-gather ng pagkain nila sa araw na yon. Sa ganitong paraan, malalaman ko kung susunod sila sa mga utos ko o hindi. Doble ang kukunin at ipe-prepare nilang pagkain." Kaya kinausap nina Moses at Aaron ang lahat ng mga Israelites.
Ngayong gabi, malalaman niyo na si Lord nga ang nag-rescue sa inyo mula sa Egypt. Bukas ng umaga, makikita niyo ang nakakasilaw na presence ni Lord. Narinig niya ang mga reklamo niyo laban sa Kanya. Bakit nga ba kayo sa amin nagrereklamo? Sino ba kami?
At sinabi ni Moses,
Bibigyan kayo ni Lord ng karne na makakain sa gabi at ng tinapay sa umaga hanggat gusto nyo. Sa totoo lang, sa Kanya naman talaga kayo nagrereklamo at hindi sa amin. Sino ba kami? Kasi narinig na niya ang mga reklamo nyo laban sa Kanya.
Kinausap naman ni Moses si Aaron.
Sabihin mo sa buong Israel na lumapit at humarap sila kay Lord. Kasi narinig na niya ang mga reklamo nila.
Habang kinakausap ni Aaron ang mga Israelites, tumingin sila sa desert at mula sa ulap, biglang lumabas ang nakakasilaw na presence ni Lord. Sinabi ni Lord kay Moses,
"Narinig ko na ang mga reklamo ng mga Israelites. Sabihin mo sa kanila, meron silang makakaing karne gabi-gabi at makakakain sila ng tinapay tuwing umaga hanggang sa mabusog sila. Dahil doon, malalaman nilang ako si Lord, ang Diyos nyo."
Kinagabihan, dumating ang maraming pugo at napuno nila ang buong camp. Kinaumagahan naman ay nabalot ng hamog ang camp. Nang matuyo ang hamog, may mga maninipis na bagay na parang namuong hamog sa lupa. Dahil hindi alam ng mga Israelites kung ano yung nakita nila, nagtanungan sila,
"Ano kaya yan?
Kaya sinabi ni Moses sa kanila,
"Yan ang pagkain na bigay ni Lord para sa inyo. Ang utos ni Lord ay mag-gather kayo ng pagkain na yan, depende sa kailangan nyo. Mga higit sa 2 litro para sa bawat member ng pamilya nyo."
Sinunod nga ng mga Israelites ang utos. Pero merong nag-gather ng mas marami at meron namang nag-gather ng mas konti. Nang sinukat nila ang mga nag-gather nilang pagkain, di sumobra ang nag-gather ng marami at di kinulang yung nag-gather ng konti. Sapat ang nag-gather na pagkain ng bawat isa para mabusog sila. Ang sabi pa ni Moses sa kanila,
"Huwag magtitira ng pagkain para bukas ang kahit isa sa inyo."
Pero may ilan na di nakinig kay Moses. Nagtira pa rin sila ng pagkain. Kinabukasan, nangamoy at inuod ang mga tirang pagkain. Kaya nagalit si Moses sa kanila. Mula noon, ginagather lang nila tuwing umaga ang pagkain kailangan nila. Natutunaw ang mga naiwang pagkain sa lupa pag tumindi ang init ng araw. Nung ika-6 na araw, doble ang dami ng pagkain na ginather nila. Mga higit sa 4 na litro kada tao. Nireport ito kay Moses ng mga leaders ng bayan. Ang sabi niya sa kanila,
"Ito ang utos ni Lord. Araw ng Sabat bukas, kaya magpapahinga kayo. Kasi dedicated sa Kanya ang araw na yon. Lutuin o ilaga nyo na ngayon ang mga pagkain gusto nyo. Itabi nyo yung matitira para bukas."
Sinunod nga ng mga tao si Moses at tinabi ang mga tirang pagkain para sa susunod na araw. Hindi nangamoy o inuod ang mga natirang pagkain. Sinabi ni Moses,
"Kainin nyo ngayon ang mga ginather nyo kahapon. Araw ng Sabat ngayon na dedicated kay Lord, kaya wala kayong makikitang pagkain sa labas. Sa loob ng 6 na araw, dapat mag-gather kayo ng mga pagkain. Kasi pagdating ng 7th araw, wala kayong makukuha dahil araw ito ng pahinga."
Pero meron pa ring lumabas ng camp nung 7th araw para mag-gather ng pagkain. Kaso, wala silang nakita. At sinabi ni Lord kay Moses,
"Hanggang kailan kayo susuway sa mga utos ko? Tandaan nyo, binigyan ko kayo ng isang araw para magpahinga. Dahil dito, binibigyan ko rin kayo ng pagkain na pang 2 days tuwing ika-6 na araw.
Kaya sa 7th araw,
magstay kayo sa bahay nyo. Walang lalabas kahit isa sa inyo."
Kaya hindi na nagtrabaho ang mga Israelites sa 7th araw.
Ang pagkaing pinupulot ng mga Israelites ay tinawag nilang manna. Tulad ito ng coriander seed. Maliliit, maputi, at lasang wafer na gawa sa honey. Sinabi ni Moses sa mga Israelites,
"Ito ang utos ni Lord. Magtabi kayo ng 2 litrong mana para makita ng mga susunod niyong generation ang mga pagkaing binigay ko sa inyo nung nilabas ko kayo mula sa Egypt."
At kinausap ni Moses si Aaron,
"Kumuha ka ng jar. Lagyan mo ng mga 2 litrong mana. Tapos, ilagay mo ito sa harapan ni Lord upang itabi para makita ng mga susunod na generation."
Ginawa nga ni Aaron ang inutos ni Lord kay Moses at nilagay ang jar sa harapan ng box ng kasunduan para sure na maitago ito. Kumain ang mga Israelites ng mana sa loob ng 40 na taon hanggang sa makarating sila sa Kanaan. Ang isang takal ay measurement na katumbas ng 4 na litro.